Main star sa fashion show ng isang clothing brand, sina Francine Diaz, Seth Fedelin, JM Ibarra, Fyang Smith at David Licauco. Palakpakan ang mga nanood ng day 2 ng nasabing fashion show nang rumampa ang FranSeth at JMFyang love teams at gayon din si David. Maliban sa pagbida ng kanilang outfits habang rumarampa ay nagpaulan din ng kilig ang dalawang love teams. Holding hands while walking ang JMFyang habang sumayaw naman ang FranSeth. Nasulat dito sa bandera ang tungkol sa pagkakaibigan nina Julia Barretto at Lucas Lorenzo, ang ikatlo sa panganay na anak ng negosyanteng si Martin Lorenzo sa asawang si Maria Lia de Leon. Hindi naman kataka-taka kung magkakaroon ng koneksyon si Julia sa Lorenzo family dahil ang asawa ng kapatid niyang si Claudia Barreto Lorenzo ay si Sebastian Ubasti Lorenzo, ang ika-6 na anak ni Ginoong Martin. Anyway, sa latest report ni RJ Diaz sa Showbiz Update vlog nila ni Mama Louie kasama si Dyosa Pockoh, ay matagal na niyang alam na hiwalay na sina Julia at Gerald. Ibinalita naman natin yan dito, Showbiz Update na trying si Gerald to win her back. Pinakita ang mga vlog kasi nga nandito pa yung mga eksenang si Gerald ay pumupunta pa rin sa subdivision kung saan nandoon si Julia pero hindi siya pinapapasok nga ng guard dahil may advice na sige ay hindi papapasukin doon, subdivision, kwento ni OG. Hirit naman ni Dyosa Pockoh, so Tito OG, tinatry ni Gerald na makipag-ayos kay Julia, so ibig sabihin nito may kasalanan si Gerald, kaya niya sinusuyo si Julia. Malamang ganun nga, di ba tayo naman pag alam nating may kasalanan tayo, susuyuin natin yung taong mahal natin. Sabi ni OG, tanong ni Mama Loy kung ganun, ano yung kasalanan? Ayan ang hindi natin pwedeng paghimasukan kung ano yung kasalanan ni Gerald. Kasi tayo naman ay bumabase lang dun sa nababalitaan natin at hindi naman natin alam kung confirm or sabi-sabi lang o sinisiraan lang si Gerald, pahayag ng content creator. Ano nga, ang dami mong pasakalye, tanong ulit ni Mama Louie. Hindi nga, may mga nababalitaan tayong may third party na madalas daw kinikita ni Gerald o nanonood ng laro si Gerald ni Vanie Gandler, volleyball player ng Cignal. At yung mga friends ni Vanie ay nagtataka kung bakit ganun kalapit kay Gerald. Ako naman feeling ko magkaibigan sila at saka nahihilig manood ng volleyball game si Gerald. Eksplika ni Ogie. Nasambit naman ni Mama Louie at Dyosa Pockoh kung bakit hindi sinasama ni Gerald si Julia na dapat ay bonding time nila yon. Binanggit din na nakarating kay Julia na bumibisita si Vanie sa gym ni Gerald. Sa akin walang malisya yun kasi kung doon naman ang girls ng volleyball ay doon nagtitraining, abay sino naman tayo para pagdudahan ito. Kasi kailangan din nilang magbuhat, hindi lang basta volleyball, kailangan din nila ng stretching. Saka baka ini-sponsoran din sila ni Gerald. Dagdag pa, saka kung gusto mo makilala ang gym ay mag-iimbita ka ng influencer para mag-collab. Anyway, hindi naman natin talaga alam ang rason kung bakit nag-split yung dalawa.
Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.